Ayon sa pinakahuling datos mula sa Philippine Statistics Authority, ang average life expectancy sa bansa ay nasa pagitan ng sixty-seven hanggang seventy-three taon. Depende sa kasarian. Ibig sabihin, maraming Pilipino ang hindi umaabot sa edad na seventy-five sa kabila ng pag-unlad sa larangan ng medisina. Nananatiling mataas ang bilang ng mga maagang pagkamatay sa hanay ng mga senior citizen. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang pang-araw-araw na gawi na may direktang kaugnayan sa maagang pagkamatay ng matatanda. Ipapakita rin ang mga ebidensyang siyentipiko at mga hakbang na maaaring gawin upang mapababa ang panganib. Ayon sa ulat ng World Health Organization, W H O, noong twenty twenty-three, ang mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa mga taong may edad sixteen pataas ay kinabibilangan ng ischemic heart disease, stroke, chronic obstructive pulmonary disease, C O P D, diabetes mellitus, at iba pang non-communicable diseases. Sa Pilipinas, ganito rin ang kalakaran. Batay sa datos mula sa Department of Health D O H at Philippine Statistics Authority twenty twenty-two, humigit kumulang siyuwini sa bawat wen pagkamatay sa mga senior citizen ay dulot ng mga kondisyong may kaugnayan sa pamumuhay, kabilang narito ang pagkain, paggalaw, at pang-araw-araw na gawi. Isang mahalagang obserbasyon mula sa mga epidemiologist ay ang koneksyon ng sedentary lifestyle sa pagtaas ng panganib ng mga sakit sa puso at metabolismo. Sa isang malawakang pag-aaral na inilathala sa journal JAMA Network Open twenty twenty, natuklasan na ang mga individual na may edad sixteen pataas na gumugugol ng higit sa eight oras na nakaupo bawat araw ay may mas mataas na tsansa na mamatay ng mas maaga kaysa sa mga taong mas aktibo. Ang hazard ratio para sa all-cause mortality ay tumaas ng twenty-seven percent sa mga pasibong grupo. Kahit na isinasaalang-alang ang iba pang salik gaya ng paninigarilyo o kasaysayan ng sakit, ang sedentary behavior ay tumutukoy sa mga aktibidad na may mababang enerhiya tulad ng pag-upo, panonood ng telebisyon, pagbabasa at paggamit ng computer sa mahabang oras. Hindi ito pareho sa kawalan ng ehersisyo lamang. Ayon sa British Journal of Sports Medicine twenty nineteen, kahit ang mga taong regular na nag-eehersisyo ay nasa panganib pa rin kung sila ay sedentary sa karamihan ng kanilang oras. Halimbawa, isang senior na naglalakad tuwing umaga ngunit nananatiling nakaupo sa buong araw ay may risk profile na hindi nalalayo sa isang hindi aktibo.
Sa antas ng pisyolohiya, ang matagal na pag-upo ay nagdudulot ng pagbaba ng muscle activity, lalo na sa mga muscle ng hita at binti. Kapag hindi nai-stimulate ang mga grupong ito, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo, tumataas ang blood pressure, at nagiging hindi epektibo ang insulin sa katawan. Ayon sa Diabetes Care Journal twenty twenty-one, ang ganitong kondisyon ay direktang konektado sa pagdevelop ng insulin resistance, isang pangunahing risk factor para sa type two diabetes at cardiovascular disease sa matatanda. Bukod sa epekto sa metabolic system, ang matagal na kawalan ng aktibidad ay nag-aambag din sa sarcopenia, ang progresibong pagkawala ng muscle mass na karaniwan sa mga taong may edad sixty pataas. Sa isang longitudinal study mula sa European Journal of Clinical Nutrition twenty twenty-two, ipinakita na ang mga senior na hindi aktibo ay nawawalan ng hanggang three percent ng kanilang muscle mass kada taon, na kalaunay nauuwi sa pagbaba ng balanse, lakas at kakayahang magsarili sa mga gawain sa araw-araw. Hindi rin ligtas ang utak sa epekto ng kawalan ng aktibidad. Sa isang ten-taong obserbasyonal na pag-aaral mula sa Neurology twenty twenty-one, ipinakita na ang mga matatandang sedentary ay may mas mabilis na cognitive decline kumpara sa mga aktibo. Naitala rin ang mas mataas na insidente ng depression at dementia sa grupong kulang sa pisikal na galaw. Sa kabuuan, ang maagang pagkamatay ng maraming senyor ay hindi lamang resulta ng pagtanda o genetika, kundi ng mga maliliit na desisyong inuulit araw-araw gaya ng pananatiling nakaupo ng walang galaw sa mahabang oras. Ang sedentary lifestyle ay hindi palaging halatang mapanganib, ngunit ang epekto nito ay dahan-dahang naiipon sa katawan hanggang sa ito'y magresulta sa mga seryosong kondisyon na nakakaapekto sa puso, utak, kalamnan, at metabolismo. Ang matagal na pag-upo at kakulangan sa pisikal na aktibidad ay may direktang epekto sa iba't ibang sistemang pangkatawan ng matatanda. Ang unang sistemang naaapektuhan ay ang cardiovascular system. Sa tuwing ang katawan ay hindi gumagalaw sa mahabang panahon, bumabagal ang daloy ng dugo, partikular sa mga maselang bahagi tulad ng mga paa at binti.
Ayon sa isang pagsusuri sa American Journal of Hypertension twenty twenty-one, ang extended sitting time ay nagreresulta sa endothelial dysfunction, isang kondisyon kung saan ang lining ng mga ugat ay hindi na kayang mag-expand ng maayos, na siyang nagpapataas ng risk ng hypertension at coronary artery disease. Kasabay nito, ang pagbaba ng blood circulation ay may kaugnayan sa pagtaas ng systemic inflammation. Batay sa pananaliksik mula sa Circulation Journal twenty twenty, ang chronic low-grade inflammation ay karaniwang hindi nararamdaman sa simula, ngunit nakikitang isa sa mga salik na nagpapabilis ng atherosclerosis ang pagbabara ng mga ugat. Sa mga matatanda, ang ganitong kondisyon ay maaaring mauwi sa myocardial infarction, heart attack o ischemic stroke. Pangalawa, ang metabolic system ay apektado rin. Ang sedentary lifestyle ay may negatibong epekto sa glucose metabolism. Kapag matagal na nakaupo, bumababa ang glucose uptake ng kalamnan na nagdudulot ng pagtaas ng blood sugar levels. Isang pag-aaral sa Diabetologia twenty nineteen ang nagpakita na ang pagbabawas ng physical activity kahit sa loob lamang ng two linggo ay nagdudulot ng seventeen percent na pagbaba sa insulin sensitivity ng matatanda. Sa mga individual na may borderline diabetes, ang ganitong pagbabago ay sapat upang umabot sa diagnostic threshold ng type two diabetes. Pangatlo, apektado rin ang musculoskeletal system kapag hindi ginagamit ang mga pangunahing muscle group, partikular ang quadriceps, glutes, at core muscles, nagsisimula ang muscle atrophy o pagkasayang ng muscle. Sa mga matatanda, ito ay kilala bilang sarcopenia na higit na pinabilis ng kawalan ng galaw. Ayon sa Journal of Cachexia, Sarcopenia and Muscle twenty twenty-two, one sa bawat tres matatanda na may edad sixty-five pataas ay may early stage sarcopenia na konektado hindi lamang sa sedentary lifestyle kundi pati na rin sa kakulangan sa protina at bitamina D. Ang resulta nito ay hindi lamang pisikal na panghihina. Ang mga matatandang may sarcopenia ay mas mataas ang risk ng falls at fractures. Isang meta-analysis na inilathala sa Osteoporosis International twenty twenty ay nagpapakita na ang mga sedentary seniors ay may one point six beses na mas mataas na posibilidad na mabalian ng balakang sa loob ng pimi taon kumpara sa mga aktibong kapareho ng edad.
Hindi rin ligtas ang utak. Sa mga imaging studies gamit ang M R I na isinagawa sa Neurology Journal twenty twenty-one, napag-alamang ang mga taong sedentary ay may mas maliit na hippocampal volume, isang bahagi ng utak na responsable sa memorya. Ito ay maaaring magpahiwatig ng mas mabilis na cognitive decline. Dagdag pa rito, ang kawalan ng pisikal na aktibidad ay naiugnay rin sa mas mataas na antas ng depressive symptoms. Ayon sa International Journal of Geriatric Psychiatry twenty twenty. Mahalagang tandaan na ang epekto ng sedentary behavior ay independent o hiwalay sa benepisyo ng structured exercise. Ibig sabihin, kahit ang isang matatanda ay nag-eehersisyo tuwing umaga, kung siya naman ay nakaupo sa halos buong araw, nananatili pa rin ang panganib. Kaya't sa mga pag-aaral tulad ng sa B M J twenty twenty, pinayuhan na ang pagbabawas ng sedentary time ay kasing halaga ng pagdaragdag ng aktibidad. Sa kabuuan, ang sedentary lifestyle ay hindi lamang simpleng kawalan ng galaw. Ito ay isang compound health risk na dumarami ang epekto sa pagtanda. Ang katawan ng senior ay mas sensitibo sa mga pisyolohikal na pagbabago at kung ito ay paulit-ulit na hindi ginagamit, bumababa ang funksyon ng bawat organ system. Ang pag-upo ng tuloy-tuloy sa loob ng maraming oras, araw-araw, ay hindi nakikita bilang problema sa simula, ngunit sa pagdaan ng panahon, ito ay nagiging silent driver ng maraming malubhang kondisyon mula sa puso, kalamnan, utak, hanggang sa mental health ng isang senior. Ang pagbawas ng sedentary behavior ay hindi nangangailangan ng matinding ehersisyo o pagbili ng mamahaling kagamitan. Ayon sa rekomendasyon ng World Health Organization, W H O, twenty twenty, sapat na ang katamtamang antas ng pisikal na aktibidad na umaabot ng hindi bababa sa one hundred twenty minuto bawat linggo o katumbas ng thirty minuto kada araw sa loob ng impa araw. Ang mga aktibidad tulad ng paglalakad, pag-inat, pagwawalis, o pagsasayaw ay kabilang na sa kategoryang ito basta't may kasamang paggalaw ng mga pangunahing kalamnan. Ayon sa American College of Sports Medicine twenty twenty-one, ang pagsisingit ng light physical activity kada thirty hanggang sixty minuto ng pag-upo ay maaaring magpababa ng blood pressure, mapabuti ang glucose metabolism at maiwasan ang joint stiffness.
Halimbawa, ang pagtayo at paglakad sa loob ng two to three minuto bawat oras ay napatunayang may epekto sa pagpapababa ng insulin resistance sa mga matatanda, batay sa Journal of Applied Physiology twenty twenty. Isa sa mga pinakamadaling hakbang ay ang structured sitting breaks. Ibig sabihin, ang sinumang senior ay maaaring magtakda ng alarma tuwing thirty minuto upang paalalahanang tumayo, maglakad sa paligid ng bahay, mag-unat, o kahit mag-inat ng mga balikat at leeg. Sa isang randomized controlled trial na inilathala sa Medicine and Science in Sports and Exercise twenty twenty-two, ang mga matatandang sumunod sa ganitong routine sa loob ng dalawang linggo ay nakaranas ng pagbuti sa blood pressure, enhanced mood, at mas mataas na functional independence. Pangunahing benepisyo rin ng regular na paggalaw ay ang pagpapanatili ng lakas ng kalamnan. Ayon sa European Working Group on Sarcopenia in Older People twenty twenty-one, kahit light resistance training gamit ang sariling bigat ng katawan tulad ng wall push-ups o chair squats ay epektibo sa pagpigil ng sarcopenia. Ang pagpapanatili ng muscle mass ay may direktang kaugnayan sa kakayahang magsarili, iwasan ang pagbagsak at mapanatili ang kalidad ng buhay sa pagtanda. Bukod sa paggalaw, mahalaga ring isaalang-alang ang posture habang nakaupo. Ayon sa mga eksperto sa ergonomics mula sa National Institute for Occupational Safety and Health NIOSH, ang tamang alignment ng gulugod habang nakaupo ay nakababawas ng stress sa likod, balikat at batok. Inirerekomenda ang paggamit ng upuang may suporta sa likod at pagkakaupo ng ang mga tuhod ay bahagyang mas mababa kaysa sa balakang. Ang mga simpleng pag-inat ng likod at leeg ay makatutulong rin sa pagbabawas ng pananakit na karaniwan sa mga sedentary na individual. Sa mga may limitasyon sa paggalaw, tulad ng mga senyor na may osteoarthritis o chronic pain, ang chair-based exercise programs ay maaaring gamitin. Ayon sa ulat ng British Geriatric Society twenty twenty-one, ang mga ehersisyong nakaupo tulad ng arm raises, ankle circles, at seated marches ay may positibong epekto sa mobility, circulation, at respiratory function ng matatanda. Mainam din itong alternatibo para sa mga hindi makalakad ng matagal o may problema sa balanse. Isa pang mahalagang bahagi ay ang paglinang ng regular na routine.
Ayon sa behavioral studies mula sa Journal of Aging and Physical Activity twenty twenty, ang mga matatanda na may nakatakdang oras sa araw para sa pisikal na aktibidad ay mas mataas ang adherence at mas nakakaranas ng pangmatagalang benepisyo. Ang simpleng paglalakad sa parehong oras bawat araw, pagkakaroon ng kasamang kapamilya o kaibigan, o paggamit ng step counter ay maaaring maging mabisang motibasyon. Panghuli, mahalagang tandaan na ang pagbabago ng lifestyle ay mas epektibo kapag sinimulan ng unti-unti. Ayon sa prinsipyo ng progressive activation sa pisikal na therapy, ang dahan-dahang pagtaas ng aktibidad kada linggo halimbawa. Dagdag na fifteen minuto ng paglalakad kada araw ay nagbibigay daan sa katawan na maka-adjust ng ligtas, lalo na sa mga matatandang may kasalukuyang karamdaman. Sa kabuuan, ang pagbawas sa sedentary behavior at pagtaas ng araw-araw na paggalaw ay hindi kailangang maging komplikado. Sa tulong ng mga simpleng hakbang na sinusuportahan ng agham, maaaring mapababa ng matatanda ang panganib sa mga chronic diseases, mapabuti ang mental function at mapanatili ang kalayaan sa araw-araw na pamumuhay. Ang susi ay consistency, hindi intensity. Sa bawat hakbang, may katumbas na benepisyong pangkalusugan. Pagkatapos maunawaan ang mga panganib ng sedentary lifestyle, ang susunod na hakbang ay ang pagpapatibay ng mga pang-araw-araw na gawi upang mapanatiling aktibo ang katawan at maiwasan ang komplikasyon sa kalusugan. Ayon sa mga eksperto sa geriatrics, ang mga intervention na praktikal, madaling sundan, at tumutugma sa pisikal na kakayahan ng isang senior ay may mas mataas na tsansang magtagumpay sa pangmatagalan. Isa sa mga pangunahing estratehiya ay ang integrasyon ng paggalaw sa kasalukuyang rutinaryo. Hindi kailangang baguhin ng buo ang schedule. Ang mahalaga ay ang regular na pagsisingit ng aktibidad. Halimbawa, ayon sa American Journal of Preventive Medicine twenty twenty-two, ang mga seniors na tumatayo at naglalakad sa loob ng three to five minuto tuwing komersyal habang nanonood ng T V ay nakapagtala ng fifteen percent na pagbaba sa blood pressure pagkatapos ng eight linggong pagsunod sa gawing ito.
Pangkaraniwan ding inirerekomenda ang exercise snacking, isang konseptong pinatunayan sa Sports Medicine Journal twenty twenty-one kung saan hinahati ang pisikal na aktibidad sa maiikling bahagi sa buong araw. Halimbawa, tatlong teki minutong lakad sa umaga, tanghali, at hapon ay maaaring magbigay ng parehong benepisyo sa kalusugan gaya ng isang buo at tuloy-tuloy na thirty minutong ehersisyo. Para sa mga matatandang may mababang energy reserve o may joint issues, ang ganitong approach ay mas sustainable at ligtas. Mahalaga ring isama ang functional movements, mga galaw na tumutulad sa mga kilos sa araw-araw. Kabilang dito ang pag-upo at pagtayo mula sa silya, pag-abot sa mataas na istante, at pag-akyat sa mababang hagdan. Ayon sa Journal of Aging and Health twenty twenty, ang regular na pagsasanay ng functional exercises ay tumutulong sa pagpapanatili ng independence sa basic activities of daily living A D L, gaya ng pagligo, pagbibihis, at pagkain. Para sa mas epektibong resulta, maaaring sundin ang tinatawag na F I T T Principle Frequency, Intensity, Time, Type na inirekomenda ng Centers for Disease Control and Prevention C D C. Frequency five araw kada linggo ng moderate activity. Intensity katamtamang antas, tulad ng paglalakad kung saan nakakapag-usap ngunit di makakanta. Time thirty minuto kada araw, maaaring hatiin. Type aerobic paglalakad, balance training, resistance body weight, flexibility. Bukod sa pisikal na aktibidad, dapat isaalang-alang ang mental at social stimulation bilang bahagi ng aktibong pamumuhay. Ayon sa Journal of Gerontology Medical Sciences twenty twenty-one, ang mga matatandang regular na lumalahok sa group-based physical activities gaya ng community tai chi, group walking, o senior stretching classes ay hindi lang nakinabang sa physical health, kundi nakaranas din ng pagbuti sa mood at cognitive alertness. Para sa mga seniors na may mobility limitation, mahalaga ang konsultasyon sa healthcare provider bago simulan ng anumang bagong regimen. Ang mga physical therapist ay maaaring magbigay ng personalized na routine batay sa kondisyon ng kasukasuan, balanse at lakas ng kalamnan. Sa isang programang isinagawa ng National Council on Aging twenty twenty-two Ang mga participants na sinundan ang therapist-guided movement routine ay nagpakita ng twenty percent na pagbaba sa risk ng falls sa loob ng six na buwan. Panghuli, mahalaga rin ang monitoring ng progreso, lalo na sa mga seniors na gustong manatiling motivated. Ang paggamit ng pedometer o smartphone step counter ay makatutulong upang masukat ang araw-araw na galaw. Ayon sa J M I R Aging Journal twenty twenty-one, ang mga matatandang gumagamit ng step tracking apps ay nagkaroon ng average na dagdag na one thousand five hundred steps bawat araw at mas mataas na adherence sa activity goals. Sa kabuuan, ang pagpapanatili ng aktibong pamumuhay sa pagtanda ay hindi kailangang maging komplikado o nakakapagod. Sa pamamagitan ng praktikal, ligtas, at naaayon sa edad ng mga hakbang gaya ng standing breaks, light functional movements, at social group activities, maaaring mapababa ng mga senior ang panganib ng maraming malalang sakit, mapanatili ang lakas ng katawan at mapabuti ang kalidad ng buhay. Ang tamang impormasyon, tuloy-tuloy na pagsasanay, at suporta mula sa pamilya o komunidad ay mahalagang salik sa matagumpay at mas ligtas na pag-iwas sa sedentary lifestyle. Ang sedentary lifestyle ay isa sa mga pangunahing panganib sa kalusugan ng mga matatanda. Ngunit ito rin ay kabilang sa mga pinakatinatantiyang mababago. Sa pamamagitan ng simpleng pagbabago sa pang-araw-araw na gawi tulad ng regular na pagtayo, paglalakad, o pag-inat, maaaring mapababa ang panganib ng sakit sa puso, diabetes, dementia, at iba pang chronic conditions na karaniwang naglilimita sa buhay ng mga senior. Ang paggalaw ay hindi kailangang maging komplikado. Ang konsistensya sa maliliit na hakbang ay mas mahalaga kaysa sa matinding ehersisyo na hindi nasusustena. Mas mabuting magsimula sa kaya ng katawan at unti-unting dagdagan. Tandaan, bawat minutong paggalaw ay may kontribusyon sa mas maayos na sirkulasyon, mas malakas na kalamnan, at mas malinaw na isipan. Kung kayo po ay may edad sesenta pataas o may mahal sa buhay na senior, hinihikayat naming simulan na ngayon ang maliliit na pagbabagong ito. Magtakda ng paalala sa cellphone, gumawa ng ten minutong walking habit, o kausapin ang inyong healthcare provider tungkol sa ligtas na paraan ng paggalaw. Para sa mas maraming evidence-based na gabay sa kalusugan ng mga matatanda, Mag-subscribe po sa aming channel at i-click ang bell icon para ma-update sa susunod na videos. Huwag kalimutang i-share ang video na ito upang makatulong sa iba ring seniors na nagnanais mapanatili ang kanilang lakas, kalayaan at kalidad ng buhay.